Siguro, epan kami, di ba, insunod na kayo? Bumili kami ng igado. Sa kadalam naman. Tapos dyan, hindi kami nabibisita doon. Si Merlin lang. Kasi si Merlin bumibili ng pagkain, arak, pulutan.
Ito brad, ito siguro ni
Sabi ko, sabi ko, bumibili ng mga ano, kung narang, atay pag dinatawid ko, di ka na nakabili ng mo.
Uy.
Maylin. Ewan ko eh, pagura na kay Calvin eh. Hmm.
Apay ngay adi kalding ni Mariani, anak ibus amin, matay da amin.
Ano yan?
Awan ang kalding na ibus anak matay da amin.
Dapat pipirto pala naman talaga.
Wala na ta?
Matay ah, natay ti kalding na gumatang pa ti kalakyan ni nagdakil ta kalakyan na na tatawa. Awan ti kabayan nga mamayaan na ata natay da amin.
Sabi niya kasi,
Pati an pati anak na natay.
sabi niya kasi,
Hmm?
buti pa si Mary Ann, yung asawa ng kapatid mo, ganda kalding niya, kami matarami din na, sabi niya kasi.
Awan, awan kalding na dapat aya. Adi kakaiso na nga nagbatit na nabati nga anak ti kalding na nga kay baka matay baka matay pa dayta ta ha sususo pay kumaday kay.
Wala naman talay.
Bayan na ta suda, iso na.
Awan, awan pangganakan na natay da amin pati pati karnero natay. Inti ko atay, inti munisipyo di karnero pay natay amin. Talo ay duwa nga karnero.
Ayaw niyang pinapakialaman yun.
Ay duwa talo. Talo di karnero da natay amin natay pati pati kalding.
Gusto niya sa lahat sa atin, parang siya yung gustong masunod. Parang gusto niyang hawakan tayong lahat. Eh, ayoko naman ganun.
Ay tarating na pa di kalding na maysa. Kini kini ay kini kini kwa.
Dapat kasi dun ate, para hindi siya na ano, binigay niya sana kay Kuya Inggo yung isa kasi, yung tuloy namatay lahat.
Kini Seratika. Ada di kano, ada di danjing.
Wala kinuha na. Adi di na danjingan. Ay, na, di na kita. Ay, na, di na
Ada di ada di siguro.
Namatay na nga! Namatay na yung dalawa ah!
Hindi.
Ibagada nga nabiyag.
Okay na gan.
Jay.
Nabiyag kano.
Nabiyagi kay pinagbakitan na ng buroy.
Ibaga ni Juan, adi adi kano adi lang may nga urbon tin matay amo mi pa.
Hmm?
Ito nga, nagura na linggo, ano kayo, kasi nga yung kalding lang yun. Yun yung, yun yung dahilan.
Kuna nga ti hanag mi nga do tapos ko na
Kasi bumili kalding.
Hmm?
Ito mo nino halimbawa ma pa kami ti sa mamutawin na dagiti men. At seventeen ag agtuagan ala da lang mi.
Hmm.
Ti ito no talaga nga as in as in na maikat kami. Agi ti kumporme no na ti kayat mo no baboy no kalding.
Hmm.
Ay, kasi naman naman ko daw?
Uy!
May kadang?
Uy!
Ay, kada kayo.
Ikanda kami iti taraangin mi.
Ano na lang, baboy na lang.
Baboy wenno kalding nagasawa.
Di ba, kalding na lang.
Ay ni Blanca kalding tintida kanya nagasawa.
Mm.
Nagdadakil lang tinahan
Kasi,
Sino naman kumuha ko ya?
Iti ti iti ti pati D S W D.
kasi baboy te, alagaan mo masyado tapos lagyan pa ng beads.
Uy, marigat ay ti baboy tapos ano dati sakit ti baboy kakaasi ka pa lang.
Kakaso pa.
Ang kalding na ha? Uwa.
Kalding na lang kasi,
Ni Blanca.
Wow.
Oo.
Asawa pa, iya.
pa, iba, ano mo lang, ipastol mo lang, okay na.
Asawa, iso karon kung kuna kinu kami kami ni ko.
Sa ano ba nga may kada?
Kami nga basta-basta may kadda, may katpay lang eh.
Pag mga eight, mm-mm.
Kami basta-basta nga may kadda or mano da seventeen ko na kami ng kasjay. Kanga basta-basta dapay lang ag ag pepe ag kami lang dyan.
Nabata na doon. Sige, matang.
Madi makita mi iti makita daw iti ko kada ko na kay alaran dami ti birthday da.
Awan di pa pirmahan no magad Manila delikado.
Ito ag-enroll da lang aso dati ang painroll ti bangkwada ito ti kwada iti. Ngem kamunto ano kasano nung lagi man itin diri.
Direct na yan.
Ay,
Sabali, al ala wala ano ka na pala no? Ala wala ka ng high school. Ala wala ka na pala ng high school.
Mga ano na sila senior high.
Bawal ko madayta ko. College na sila.
Mm, college step ako man.
So college na sila.
Grabe. Ala, wala ka na palang baby.
Magkabat si Justin at saka si ano, Ella at saka si Colleen.
Wala ka na palang ganyan.
Magkakabatch yan.
Wala dagaron ti Mario ngay ti kwa. Lumakita da iso da ngay kay anak mo da ita tutungtong na da.
Ay, kuya, pahinga ako konti.
Hmm?
O ano da lang nga nagbaba.
One, ala ano na pala itong mga to, no? Senior high da, nagpa-graduate ti, kwa, di ba nag-graduate tayo tan? Isa na to kuno next year.
Mm.
Wala next year niya.
Grade twelve.
Ay, so na to next year, kasi man.
One.
Ano siya, ala, wala, hindi pagkuanda.
Hala siya.
Amo akan niya.
Ala, pagpatuloyin mo.
Tay.
Pagpatuloyin mo nga ako, nga pag-eskwela college, di kita.
Ito, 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 ito.
Hindi ko mata kaya da eskwela kayo kung nagaroon kanya. Da uray ko.
Kasi isip ko amo tata, huwag mo ti bayag.
Ito, ito,
<laughs> Nagdadap. Ito mo naman kasi sinasagot, loko.
Ano mo?
Sino?
Ara. Ara ang pangalan mo, yung aso ko, Sara. Ara. Uy, nililingon niya ako ate yung aso, te.
Oh, apay kami nakato, yun na yung Daman. Ano kay tawag-tawag ano? Ay, naka pati pa may ipat screen ta na basa na tati paano?
Ay, na ito ba ko? Ano ba to?
Ate,
Pindot na pindot ingal.
Ah.
sabi niya gano'n, nagri-ring na.
Hmm.
Tapos Justin, kung kuna na. Madi ma, matawagan ko ko na lang.
Anata, ikaw lang daw ta. At
Oh, no, wag kalamansi.
Ay, ako, kuyang.
Paminta.
Mga lakas ito.
Kalamansi sibuyas kan. Paminta.
Ay, kung kang kakantay dito, ata dito, ata malungkot.
Kuyang, ihintayin lang man.
Kami
Kuyang, ikas naman eh, tikman ko eh.
sira na kita
Ayan.
Ito, ah.
Ay, nag-against the light na ako. Ayan na.
Eskwela ang paminta.
Ah.
Ay, ano. Ay, di talo ay.
Tapos na, ate! Tapos biglang nalaglag tong duyan, nag-trending na ako. <laughs>
Kini kasi hindi tayo naukas sa data na balbag na balbag dita.
Okay na, Justin! Delikado ako dito.
Dami ko ng memories dyan din ah.
Oh, ala, Diyos ko, huwag mo naman ako ihulog-log na ngayon. Kaya,
Atamet, nginat-ngat day di aso nga napukaw. Adi dakkel mo ko.
hmm, kasi naka-video ako.
Sabon ko naman.
Ari nan sa ini
Ay, hindi naman Ay, hindi totoo.
Puro arena naman yan.
Nga ko nga nagpaypay sa mga.
<laughs> Pahingi.
Hindi to totoo. Peke daw.
Dari na Ari ng amin.
Ano naman? Hati tayo, ano, ate, ate Tintin, hati tayo. Ate Tin, tikman ko lang ate kung ano ba, totoo ba yan siya?
Peke daw.
Peke ba to? Yung pagkain, hatiin mo pa. Ayaw ko ng mantika. Nay, nay, pwede na paisaw.
Dari alam ko sa
Arena nga. Hmm?
Yan na, yan, pepe da.
Nakaire lang, nakaire lang para
When? Pagkakala at tapos
Sino nga kami? Sino nga ka?
di ano na? Lalen, ano?
Ang mate?
Inang di amon ni Maricel Ajay. Di ba ko?
Ah.
Kasi ito, ano wala sa wala. Alam mo si Maricel na asawa niya. Alam mo yung pala.
Nga napagkalitan mo ito. Ito ta kami.
Bayaran.
Yung apan di bakir ke kamo na kano kami.
Wala mong taga-bakir mo dito kami.
Kamo na kano kami iti masitong so nga nagtitipon sa daytay ajay nga inasawa na.
Pero nagpatagbato, iglesia mo kung ano.
Okay, nag naging iglesia kami dito nagugwa ijay ayan ti hindi.
Mabalin ba? Ang iglesia na sa ano.
Ayan ti pag alam mo ukay ukay ti iglesia di amon na. Ito naging iglesia ito na.
Narito ka ta, nagabawal. Nagabawal.
Bawal.
Hmm, lagi mo sana. Lagi mo siguro, ilam mo.
Wala nang kakain talaga, magluluto na lang talaga. Nakadwa na kami na po yan, nakadwa pa lang atan nin.
Pala. Ten, tarong ka. Hindi, nabuga, tawan ti tugtugan sa pagmilay-nilay tayo.
Nangingilay-ngilay.
<laughs>
Agwa tayo ng Ilocano na din.
Nagala ka ba?
Ano Ilocano?
Nagbilang siya ay.
Ano nila nila?
Walang paypayso. <laughs>
Ano ba yung Ilocano na aday?
Ang aray ko!
Ang pili-pilay.
Sabi ni Tatang ano eh, yung ano daw.
Ang sana pa naman.
<laughs> Ilocano sa Jay. Ate, ikaw nga itong marunong sa mga malalalim ng Ilocano.
Hindi ko nga alam yung Ilocano ng pangilay-ngilay.
Ano siya, yung parang agnap-nap. <laughs>
Ano mo adayin? Admit ni.
Ay, sa baligan niya, agnap-nap. Yung pala, ewan ko.
Adi agtugtudo.
<laughs> Okay na lang, hindi.
Yung parang di ka dito pinanganak.
Mati talaga makaula ni Tatang siya, kwarta na lang.
Hmm, baby M T, apan man dyan, tiwakat na. Kinakamusta niya palagi kung buhay pa.
Yun.
Ay, makatay bukas hapon ta nakaputan to, ah.
Tignan mo yung mga binigay niya bula si Tatang, oh, kakaasing.
Adi ba ayuda na ato kwa.
Si Tatang kaya ayuda kayo na, nagbuyaman pala siya eh.
Madi madi kada kada binulan nga agal-ala da kasta tikwa.
Wow, ang yaman pala ni Tatang tapos na walang wala siyang ano, wala siyang bagbaga nga baras.
Binulan ay ta.
Oh,
Binulan yan, te. three K, te.
Binulan.
three K, binulan. three K.
ano ni Tatang?
Sinabi na sa akin ng tinita kagabi.
Binulan ata nita kwa daw bakas dana.
Ito.
Ada dala na interview. Kaya lang, siyempre, si Kagawad, nalaing si Kagawad. Yung natakas na kapatang kami, nagdadwa kami kumatong. Yung nalaing si Kagawad, ito yung Kagawad ito.
Mm. Oh.
Talaga na si Kagawad ni Kagawad.
Mm. Mabait pa yun, no? Si Ritwa.
Hmm. Kasi,
Ikaw yung ganala.
Inspiration.
No? Yan, mag-ano kami ng nyug ngayon, guys. Yan. Sarap nito pag ano, no? Mm-mm. Sarap.
Mahapdi siya, siyempre, tapuang road. Kaya, hindi ko naman totally kinakamot kasi siyempre mahapdi na kapag ano. Dito dito lang na ano.
Magwawalis sana ako kaso nga lang ang sakit ng puson ko. Ano yan, kakayurin mo? Ate, uminom ka na ba ng buko, te? Di G K M nag-alala ni Ate Juby ng itlog ng itik ko dun. Big, oo.
Ite? Sino tagbukat ite?
Di G mo kataltalunan. G da, G ka no galala so na jay. Uh, pito ang, ay siyete ang bigay sa kanya. Binibenta niya ng otso. Kaya pala mura.
Ay, tas date nga galala.
Oo.
Kuna man na matitidot na. Adati, adati, ikwa di tadi paspasan tite. Tadi itlog latan.
Hmm.
Ayan. Kakam igaya maya.